Guys, sabi sa akin ng, ng waiter, di ba po kayo po yung sinampal? <laughs> Kayo po yung hindi sikat na artista po, di ba? <laughs> Sikat na talaga ako, guys. I'm so proud of myself. <laughs> Laugh trip. My life is a joke. <laughs> Hello, crazy people! Woo! Nandito ako ngayon sa East Ridge, sa Binangonan ba to? Basta, kakain tayo ng Japanese food and unlimited din, guys! So, I'm so excited! Kasi may sushi and sashimi. Ooh, my favorite! So, let's go! Woo!
Hallurr crazy people. Alarm. Alarm. Hallurr crazy people. Alarm. Alarm. Stay crazy people.
Merong only hot pot and merong only drinks. May alak, guys! Pero hindi tayo magnonomi-nomi because wala lang, hindi naman ako pala inom eh. Ayan, eight hundred ninety-nine per head. Pero sulit na din, no? Kung may mga ano kayo, birthday, ganyan, celebration. A B C T, Japanese Kitchen. Let's go! Hello! So, we're here inside. And meron pala silang a la carte, guys. Kung gusto mong, ano, yung light meal lang, di ka naman yung sobrang gutom, pwede tayo mag-order ng mga Japanese na a la carte. Ay, gusto ko ng sashimi. Ayan, ito daw yung only, guys. Chicken and pork. Only hot pot, four ninety-nine. So, guys, ang o-orderin natin is only hot pot na chicken and pork. And then, mag-order tayo ng shake, which is salmon. So, yun ang Japanese, guys, ng salmon, okay? Shake. Oh, merong mga nakalagay na tuna. Ang tuna, maguro. And then, pag mackerel, shime saba. Okay. Alam niyo, pagka mga buffet, nalulugi sa akin kasi talagang ako yung umuubos ng sashimi dun. So guys, we're now waiting for the food. Maganda ba ako dyan? Uy, tinatanong kita, maganda ba ako dyan sa video? Baka mamaya mukha akong... Ayan. Thank you. Buti naman, mabait ka sa akin ngayon. Nung nakaraan, sabi mo baduy ako eh. Ang ganda ng ano dito, ng ambience dito. Very, very Japanese, no? Very zen and relaxing and, you know, very accommodating ang mga servers. Yes, mabait yung staff nila. May golf course dito eh.
Bawal mag-video dun sa golf course kasi baka hindi daw ma-shoot yung ball kapag binibidyohan na mako-conscious. I'm so happy. Ang bilis ko lang tumaba pero ang bilis ko ding pumayat. Basta hindi lang ako magkakain ng dinner. Tapos yung diet ko kasi guys, para hindi ako kumain ng madami, nilalagyan ko ng, ng detergent, ng mga sabon-sabon sa harap ng pagkain ko. Tapos wala na akong gana nun. Ayan guys, so nandito na yung hot pot. Meron tayong dipping sauce. Wow! Ayan, parang, parang ang sarap. Ayan guys, here are the vegetables and mushrooms. Tapos meron pang ano, dipping sauce. Wow! Kulang pa ng ano, pork and chicken. Parang ano ata to, yung ganito kadami is, uh, three fifty pero super fresh, may ice pa. Oh. Meron din tayong ano, tea. Hot tea. So, ang sarap. Bagay na bagay sa weather ngayon kasi maulan. Maulan ngayon guys. Ang sarap dito sa Binangonan. Sobrang ano, sobrang mapuno. Favorite ko here kasi ano, mapuno, ganyan, nature. Sarap mag ano, magkape-kape na mainit, tapos ang lamig ng hangin. Ayan si Miss Kim. <laughs> Kim Samson. <laughs> Thank you po. O, diba? Ang nice nila. Kahit ang kulit ko. <laughs> Lagay na natin tong vegetables para ano, lumalambot na siya habang hinihintay natin yung mga pork and chicken. Kailangan natin to ng vegetables kasi pagka nagda-diet ka, para ano pa rin healthy. So guys, no leftovers daw, no? May charge pagka may leftover, kaya ubusin mo yan, ubusin mo. Konnichiwa! Watashi wa Mariel Pamintuan desu. Itadakimasu! Kawaii! <laughs> Ang favorite kong anime is ano, Toradora. Alam niyo yun guys, yung sa T V five. <laughs> O yung Tagalog pa. Alam niyo ba yun? Sa T V five, panay anime, tapos Tagalog dub. Lagi ko talagang inaabangan yung mga anime dun. <laughs> Diba nung bago-bago yung T V five? Yamato Nadeshiko. Yes, that's my favorite anime. Toradora. Mga love stories, guys. And Kimi ni Todoke.
Chicken po. Ito po yung noodles. Sa noodles po, meron din po tayong udon noodles, then flat noodles.
So guys, meron din daw flat noodles dito and udon. So ito is yung ano nila, parang glass noodles nila. Ang dami. Oo. Parang hindi na tayo uulit ng ano no, refill. Ang dami. Magkano to? four ninety-nine per head. Ang init. <laughs> Napasok. Ang init. Yan. Laro tayong luto-lutuan. I'm your cooking mama.
Pepper. Wag naman lahat, baka maubo tayo. Tapos may togarashi. Maanghang ata yun, di ba? Yung togarashi. Wag yun. Ayoko na maanghang. Tapos lahat to. Ano. Guys, may cooking show ako. Kunwari ako si Judy Ann. Judy Ann's Kitchen. Hmm. Na, nalalasap ko na yung umami flavor. Guys, sabi sa akin ng, ng waiter, di ba po kayo po yung sinampal? <laughs> Kayo po yung hindi sikat na artista po, di ba? <laughs> Sikat na talaga ako, guys. I'm so proud of myself. <laughs> Laugh trip. My life is a joke. <laughs> Guys, while waiting, tikman muna natin tong sashimi. Lagyan natin ng lemon. Wow! My favorite. Super fresh like me. Lagyan natin ng onting wasabi. Mm. So guys, let's eat.
We need lanes.
Luto na to.
Lane dependent.
Mmm, sarap oh. Tapos ang lamig. Maulan. Galit-galit muna tayo. Kakain muna ako. Tiba-tiba tayo dito, guys. So guys, we're finished and it's yummy te. So tara na, magkape naman tayo kasi masarap mag-coffee while raining. Thank you sa ano ah, sa mga nanood nung ano ko, rap song ko. Yes, I'm a rapper now. Di ba hindi halata sa face? Because I'm an artistic person and, and I have split personality. I can be sweet and I can be angas. <laughs> Angas daw eh. Hindi halata no, maangas ako. Gagawa pa ako ng more songs for you guys. Ang daming nag-message sa akin na gawa daw ako ng mga kanta pa. Thank you for tolerating my delulu moments. And um, I'm so happy right now. It's very chill here, guys. Umuulan. Ang sarap oh. Tuwing umuulan, may kapiling ka.
And mountains. You think you own the people and think like you, but if you walk the footsteps of a stranger. Hello, crazy people! So, nandito tayo ngayon sa Starbucks. Kain ako ng favorite ko na chocolate cake. Ba, ira-reward ko yung sarili ko for my hard work. Kasi ilang araw akong nagagawa ng fondant cakes na chocolate cake. Kakain tayo ng chocolate cake. O, diba? Kaya mo namang gawin. Binili mo pa sa labas. Hindi, hindi ko kaya gawin to. Gagawa ako ng kanta, kaya ako nandito sa coffee shop. Magbe-brainstorm ako, guys. Una, kailangan mo ng brain. Second, kailangan mo ng storm. Bagyo sa utak mo. Then third, uh, meron tayong notebook. Yung notebook ko sa bahay, puno na. So, bili akong bagong notebook, yung malaki and makinis para ma-inspire ako. <laughs> Ang choosy sa notebook, diba? So, gagawa tayo ng bagong kanta. And um,
Thank you po.
Thank you.
Ganda niyo.
Ah, alam niyo guys, trivia. Di ba dati gumagawa din ako ng mga parody? Yan, pagka tumatambay ako dito, nagkakaroon ako ng supreme moment. Alam niyo yung supreme moment? Bumubuhos yung ideas mo. Tapos, kailangan isusulat ko yun, guys. Hindi ko nilalagay sa notes. Kasi pagka sa notes, nahihirapan akong mag-isip and matandaan yung nilalagay ko. Pero pag sinusulat ko, mas name-memorize ko, guys. And mas dumadami yung ideas ko. Kaya gusto ko lagi paper and pen yung ginagamit ko kapag ka nagko-compose ako or, oh, composer yarn. <laughs> Ang feeling. Susulat na ako ng kanta. Brain blast! Okay. Crazy peeps! Uwi na ako kasi hinahanap na ako sa amin. And um, hindi ko, hindi ako nakasulat masyado ng kanta. Hindi ko pa supreme moment ngayon. Siguro supreme kain ko lang ngayon. Nasira yung diet ko, guys. And it's okay. It's worth it. Thank you guys for watching. And comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong i-feature namin na content, any suggestion, ideas for our next content. Feel free to comment down below. So thank you guys. Stay crazy people.
Hallurr crazy people. Alarm. Alarm. Hallurr crazy people. Alarm. Alarm. Stay crazy people.